Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Sa litratong ito ay masayang ipinakita ng Filipina ang regalo mula sa isa sa kanyang mga tinuturuang bata. Ang Amerikanong estudyante ay nagpasalamat sa kanyang guro dahil sa pagtitiyaga nito naturuan siya sa chemistry na para sa kanya ay isa sa mga pinakamahirap na subject sa kanilang paaralan. Ang babaeng ito ay kinilalang si Gladys. Walang gaanong impormasyon tungkol sa kanyang kabataan o maging sa kanyang pamilya. Pero base sa research ko, siya ay pinanganak noong 1972 sa Pikit or Pikit na makikita sa probinsya ng Cotabato. Si Gladys ay merong apat na mga kapatid at nakapagtapos siya sa elementarya na valedictorian. Bukod sa pagiging matalino ay naiulat din na sumali siya sa pageant noong siya ay dalaga pa. Kalaunan, si Gladys ay nagkaroon ng karelasyon at nagbunga ang kanilang pagsasama ng dalawang supling. Sila ay nagkaroon ng tahimik at simpleng pamumuhay. Ngunit katulad ng ibang relasyon, nakaranas sila ng mga problema. Ngunit kung ang iba ay nalalampasan ang mga balakid ng kanilang relasyon, hindi naman ganoon ang nangyari kina Gladys. Ang pagiging isang single mother na may full custody sa mga anak mo ay hindi naging madali para sa kanya. Ngunit dahil sa pagtitiyaga ni Gladys na maiahon at mabigyan ng maayos na pamumuhay ang kanyang mga anak, napalaki niya ang mga ito ng maayos. Noong 2006, dala ang kanyang pangarap na mabigyan ng maayos na pamumuhay ang dalawa niyang mga anak na kinilalang sina Grace at Nikki, lakas loob na nagtungo si Gladys sa Estados Unidos. Base sa mga reports, karamihan ng mga kamag-anak ni Gladys ay nasa Cotabato, kaya mag-isa lamang siya sa banyagang lugar. Ngunit gamit ang kanyang katalinuhan at diskarte, nagawang maka-adjust ni Gladys. Nagsimula siyang kumuha ng driver's license at kasunod noon ay naghanap siya ng trabaho para maibigay niya ang pangangailangan ng dalawa niyang lumalaking mga anak. Sa loob ng ilang taon, sa mga ito lamang umikot ang mundo ni Gladys at ni minsan ay hindi niya inisip na pumasok sa isang relasyon sa takot na mauuwi lamang din ito sa hiwalayan. Ngunit kapag talagang na-inlove na ang isang tao ay kahit gaano ka pa katalino, karasyonal o makatwiran, kadalasan ay talo ng puso ang isipan. Ganyan ang nangyari kay Gladys nang makilala niya si Eulalio. Katulad ng ibang mga impormasyon sa kasong ito, Hindi rin malinaw kung kailan ang saktong taon na sila nagkakilala o saang lugar nag-cross ang kanilang landas. Pero sa tansya ko ay maaaring nagkamabutihan sila noong mid-2000 base na rin sa mga reports na lumabas pagkatapos nangyari ang krimen na ito. Naiulat din na ang dalawa ay magkababayan dahil si Eulalio ay nagmula din pala sa Cotabato at karamihan ng kanyang mga kamag-anak ay naiwan din sa Pilipinas. Katulad ni Gladys, dati na rin nagkaroon ng karelasyon si Eulalio at minsan itong naging pamilyadong tao na may isang anak. Ngunit ang kanilang pagsasama ay nauwi lamang din sa hiwalayan. Nang malaman ng pamilya ni Gladys na nakatagpo na ito ng lalaking makakasama niya habang buhay, ay naging masaya sila para dito dahil bagamat hindi pa nila ito personal na nakikilala, tiwala sila na ito ay matinong tao. Ang relasyon ni Gladys ay naging maayos kahit ito ay matatawag na May-December love affair dahil sa 18 taong agwat ng kanilang mga edad. Pero kalaunan ay pinatunayan ni Eulalio na ang agwat ng kanilang edad ay numero lamang nang sila ay magpakasal. Kasabay ng kanilang pag-iisang dibdib ay inampon din ito ang mga anak ni Gladys sa una. At nang simula nang pumasok sina Grace at Nikki sa eskwelahan, ay ginamit nila ang apelyido ng kanilang stepfather. Ang kanilang pamilya ay tumira sa Prince George County na makikita sa state ng Maryland. Sa pagtutulungan nilang mag-asawa, ang kanilang buhay ay naging maayos. Si Gladys ay naiulat na isang chemistry teacher sa Parkdale High School sa Beltsville, Maryland, habang si Eulalio naman ay isang Homeland Security Officer. Ang kanilang kapitbahay ay ibinahagi na ang mga Tordil ay mailalarawan niyang perfect happy family. Ngunit ang lahat ay magugulat dahil ang halos isang dekadang pagsasama ng dalawa ay hindi lamang mauuwi sa hiwalayan, pero magtatapos ito sa brutal na paraan. Sa video na ito noong May 6, 2016, ay makikita na ang 62 taong gulang na si Eulalio ay inaresto ng mga otoridad sa harap ng Aspen Hill Shopping Center. Kung sa tingin mo ay simple lamang ang pag-aresto sa kanya ay nagkakamali ka. Dahil ayon kay Montgomery County Police Chief Thomas Manger, ilang oras na nilang minamanmanan si Eulalio na nagsimula sa Northgate Plaza Shopping Center. Tahimik nila itong sinundan nang magtungo ito sa Dunkin' Donut at pagkatapos ay sa Boston Market. Ibinahagi nila na si Eulalio ay may ilang dekadang karanasan bilang militar at bilang Homeland Security Officer, ito ay bihasa sa paggamit ng baril. Sinabi ng police chief na ito ay armado ng baril at para maprotektahan nila ang publiko, maingat nilang sinundan si Eulalio hanggang ito ay maaresto. At para maintindihan mo ang punot dulo ng krimen na ito, kailangan nating bumalik kung saan nagsimula ang lahat, sa tahanan ng mga Tordil.
Ayon sa ulat, kung normal na tao ang titingin sa estado ng kanilang buhay, lalo na sa mga tao na taga-Pilipinas, karaniwan nilang sasabihin na swerte o pinagpala ang mga Tordil dahil sa ganda ng takbo ng kanilang buhay. Ngunit sa kabila ng malaperpektong imahe na nakikita nila sa buhay ni Gladys, ang chemistry teacher ay may itinatagong lihim. Ang perpektong asawa na naibibigay ang pangangailangan ng kanyang pamilya at higit pa ay lumalabas na may pagkamainitin ang ulo. Base sa mga reports, ang hindi pagiging pasensyoso ni Eulalio ang naging dahilan kung bakit unti-unting nagkaroon ng lamat ang kanilang pagsasama. Nagtiis si Gladys sa sitwasyon ng ilang taon dahil gusto niyang panghawakan ang sinumpaan niya sa harap ng altar. Ngunit noong May 3, 2016, makikita mo sa dokumentong ito mula mismo sa District Court ng Prince George County, ang 44 na taong gulang na si Gladys ay humingi na ng tulong para maprotektahan hindi lamang ang kanyang sarili pero pati na rin ang kanyang mga dalagang anak na nooy naiulat na 16 at 17 taong gulang na. Ayon kay Gladys ay humihingi siya ng restraining order laban kay Eulalio para hindi na ito makalapit dahil lumalabas na hindi lamang pala mainitin ang ulo nito. Ngunit sa loob ng halos isang dekada ay ginawa siya nitong punching bag. Bukod sa pananakit sa kanya ay nadamay na rin ang kanyang mga anak. Sa dokumento ay ibinahagi niya na ang dating miyembro ng militar na si Eulalio ay sobrang higpit na kapag meron itong hindi nagustuhan sa ginawa ng kanyang mga anak, ay dinidisiplina niya ang mga ito na malamilitar tulad ng pag-uutos na mag-push up at minsan ay ikinukulong pa niya sina Nikki at Grace sa loob ng madilim na kwarto ng ilang oras. Si Gladys ay nagpatunay din na noong 2010, habang nasa kalagitnaan sila ng mainit na pagtatalo, ay sinampal siya ni Eulalio. Sa sobrang lakas ng pagkakasampal sa kanya ay halos mabasag ang kanyang mukha. Idinagdag niya na sa loob ng ilang taon ay gusto na niyang hiwalayan ang mapang-abuso niyang asawa. Ngunit nauunahan siya ng takot dahil lagi nitong pinagbabantaan hindi lamang ang kanyang buhay, pero pati na rin sa kanyang mga anak. Ngunit tila ang pagtitiis niya sa kanilang relasyon ay hindi naman nakatulong sa sitwasyon dahil sa pagdaan ng mga taon ay mas lumala pa ang mga nangyayari. Ayon kay Gladys, madalas siya nitong pilitin na makipagtalik at kapag hindi ni Eulalio nakukuha ang kanyang gusto, ay ibinabaling nito ang kanyang atensyon sa kanyang mga dalagang anak. Di umano'y nagpakita si Eulalio ng malalaswang mga litrato sa mga ito at minsan ay inabuso pa nito ang dalawa. Nakiusap din si Gladys na agarang aprubahan ang restraining order dahil ang kanyang asawa na nooy aktibo pa rin sa pagtatrabaho bilang Homeland Security Officer ay merong mga baril.
Agarang inaprubahan ng hukom ang restraining order. Iginawad kay Gladys ang full custody ng kanilang mga anak at bukod dyan ay inutusan ito ng judge na habang naghihintay ng hearing, bawal na bawal na kontakin at lapitan ni Eulalio sina Gladys sa kanilang bahay, eskwelahan o kahit saan pa. Bukod dyan ay pinag-utos din ng judge na kailangan niyang ibigay sa mga kinauukulan ang mga baril na pagmamayari niya. Noong parehong araw na bumaba ang desisyon ng judge ay naging mabilis ang pagbabago sa buhay ni Eulalio. Ang Homeland Security na mataas ang standard sa kanilang mga empleyado ay hindi nagkibit balikat at mahigpit sila lalo na kung ang reklamo laban sa kanilang empleyado ay tungkol sa pang-aabuso at pananakit. Si Eulalio ay kaagad inilagay sa administrative leave at mananatili ito sa ganoong estado hanggang matapos ang hearing. Ang 62 taong gulang ay nakipagtulungan sa mga otoridad at kusa nitong isinuko ang 6 na mga baril. Ngunit kung sa panlabas ay tila kalmado si Eulalio, ang dugo naman nito ay kumukulo sa galit dahil pakiramdam niya ay binigyan siya ng matinding kahihiyan ni Gladys. Kasabay ng pag-aproba ng restraining order ay napilitan din siyang umalis sa kanilang bahay. Ang mga kaibigan ni Gladys ay masaya sa kanyang ginawa at ang iba sa kanila ay hinangaan ng katatagan at lakas ng loob na kanyang ipinakita. Pagkatapos makaalis ni Eulalio sa kanilang bahay, ipinagpatuloy ng mag-iina ang kanilang buhay at umasa sila ng bagong simula. Ngunit ang kanilang buhay ay hindi magbabago sa magandang paraan. Base sa ulat noong May 5, 2016, si Eulalio ay nagrenta ng sasakyan at nagtungo ito sa High Point High School kung saan alam niyang pupunta si Gladys dahil susunduin nito sina Grace at Nikki. At katulad ng kanyang inaasahan ay nakita niya ang 44 na taong gulang niyang misis sa parking lot. Ito ay nasa loob ng sasakyan dahil anumang sandali ay lalabas na ang kanyang mga anak. Sa kuha ng CCTV sa labas ng eskwelahan ay makikita na isa sa mga anak ni Gladys ay lumabas ng school at habang ito ay naglalakad, nakita niya ang sasakyan ng kanyang ina. Kasama ang ibang mga estudyante ay patungo na sana siya sa parking lot, ngunit nalaglag ang kanyang bag. Kasabay ng pagdampot niya sa kanyang gamit ay makikita mong nagtakbuhan sila papasok sa school. Ang rason kung bakit sila nagtakbuhan ay dahil sa malakas na putok ng baril. Sa bahaging ito ay makikita mo ang sasakyan ni Gladys at sa labas ay nakatayo si Eulalio. Bagamat 2 araw na ang nakakalipas pagkatapos itong mabasahan ng restraining order, ito ay galit na galit pa rin. Ang dalawa ay nag-aaway habang si Gladys ay nasa loob ng sasakyan. Kung matatandaan mo, sa puntong ito ay nilabag na ni Eulalio ang utos ng hukom na bawal na bawal niyang lapitan ang mag-iina. Kaya ang simpleng civil case na isinampa ni Gladys ay maaari nang iakyat sa criminal case. Ayon sa mga balita, si Gladys ay nanatili sa kanyang sasakyan at nang hindi sila magkasundo sa kanilang pinag-uusapan, si Eulalio ay bigla na lamang humugot ng baril At malapitan itong pinaputukan ang kanyang asawa. Nang makita ni Gladys ang kanyang anak ay sinagawan niya ito na tumakbo ka, Grace. Kaya makikita mo sa footage na ito na agad nagtakbuhan ang mga estudyante dahil alam ni Gladys na isusunod na ni Eulalio ang kanyang mga anak. Ang isang magulang na kinilalang si John Lancaster na naghihintay din na masundo ang kanyang anak sa eskwela ay napansin ang sigawan ni Gladys. Nakita rin niya na bumubusina ito ng ilang beses at ang emergency light ng sasakyan ay paulit-ulit itong pinapatay sindi na indikasyon na merong mali sa sitwasyon. Kaya para makasigurado na ayos lamang si Gladys, si John ay naging isang Good Samaritan at nilapitan niya ang sasakyan ng Filipina. Ngunit ang kanyang ginawa ay hindi nagustuhan ni Eulalio. Silang dalawa ay lumayo ng bahagya sa sasakyan ni Gladys, ngunit sa halip na kumalma ay pinaputukan ni Eulalio ang Amerikano. Ang 45 taong gulang na ama ay tinamaan, kaya ito ay agad nagtago sa loob ng kanyang sasakyan. Si Eulalio ay bumalik sa sasakyan ni Gladys at pinaputukan niya ito ng 6 na beses. Habang nangyayari yan, ang anak pala ni Gladys na si Grace ay agad tumawag sa 911 para ipaalam ang nangyari at kung sino ang salarin. Ang mga otoridad ay kaagad na dumating, ngunit kung gaano kabilis ang kanilang pag-aksyon ay ganon din kabilis ang pagtakas ni Eulalio. Nagtapos ang araw na yon at ito ay naglaho na lamang na parang bula. Kinabukasan, habang pinoproseso pa ng mga kaibigan ni Gladys ang kanyang pagkawala, ang mga pulis naman ay nakatanggap ng tawag mula sa mga tao na nasa Westfield Montgomery Mall sa Bethesda. Ayon sa ulat, si Eulalio ay tinangka palang i-carjack ang sasakyan ni Claudina Molina na Toyota RAV4 sa harap mismo ng mall. Si Claudia na kasama ang kanyang anak sa sasakyan ay kaagad sumigaw at humingi ng tulong. Sinuntok din niya si Eulalio at nagawa niyang mabasag ang salamin na suot nito. Habang nilalabanan niya ito, dalawang lalaki ang sumaklolo sa kanya at pumigil kay Eulalio na makarjack ang kanyang sasakyan. Ngunit nagpaulan ng putok si Eulalio. Mapababae o lalaki ay binaril niya. Isang babae na tinitingnan lamang ang nangyayari ay natamaan ng baril sa balikat. Ang isa sa mga lalaking pumipigil kay Eulalio ay napuruhan din. Pero si Malcolm Winfield na isa ding Good Samaritan ay hindi pinalad dahil agad itong namatay sa tama ng baril. Ang mga otoridad ay sinundan si Eulalio na mabilis na nagtungo sa Dunkin' Donuts at Boston Market kung saan bumili ito ng kape at pagkain na tila parang walang nangyari. Nang siya ay busog na, makikita na naglakad si Eulalio patungo sa kanyang sasakyan na tila kontento siya na natakasan na niya ang mga otoridad. Pero ang hindi niya alam, siya ay nakasurveillance pala. Hindi kita sa frame pero mahigit 100 mga pulis ang nakapaligid sa lugar na yan dahil alam nila na armado si Eulalio at hindi sila papayag na may masaktan o mapatay pa itong sibilyan.
I'm glad it's over too. Because I'm tired of hiding and stuff, you know, there's nowhere to go. I know there's nowhere to go. I sat down there for a long time, in that, that place, and then I thought you guys gonna bring me down, take me down there. Well, just like I said, I was told the guy earlier, in transporting me, he called me sir. I said, no, don't call me sir, 'cause I don't deserve to be called sir. I'm a disgrace to the men in blue.
Katulad ng narinig mo, sinabi ni Eulalio na mas maigi na nahuli na siya dahil alam niya na wala na siyang ibang pupuntahan pa. Nabanggit niya rin na ang kanyang ginawa ay kahihiyan sa men in uniform. Bukod sa pagsasabi na ang restraining order ang naging pangunahing rason kung bakit niya pinatay si Gladys at ng kanyang pangka-carjack, sinisi din ni Eulalio ang kanyang asawa dahil sa di umano'y siya ang magbabayad ng utang nila na nagkakahalaga ng $8,000 o mahigit kumulang 400. Ang halagang yan ay hindi niya di umano kayang bayaran dahil wala siyang pera. Habang nasa custody, ang judge ay hindi ito pinayagan na makapagpiyansa dahil naniniwala siya na kung wala itong problema na pumatay ng mga taong hindi niya kakilala, ay wala din itong magiging problema na makapanakit pa ng mga inosenteng tao. Lumalabas din pala na kaya meron itong nagamit na baril ay hindi alam ni Gladys na sa halip na 6, ito ay merong 7 mga baril. Ibinahagi rin ng mga imbestigador na noong hinalughog nila ang nirentahan nitong sasakyan, nakakita sila ng bag na puno ng mga damit, toothbrush at mga kahon ng magazines na merong laman na mahigit 100 bala, na indikasyon na kung saan man magtutungo si Eulalio ay hindi na talaga ito babalik sa Maryland. Si Eulalio ay sinampahan ng 2 counts of first-degree murder, 2 counts of attempted first-degree murder, at 4 counts of use of a handgun in a commission of a felony connection. Noong April 2017, sa kauna-unahang pagkakataon ay humarap si Eulalio sa Rockville Court. Ang kanyang mga sinabi sa korte ay naging limitado lamang sa Yes, Your Honor at No, Your Honor. Ang kanyang mga abogado ay sinabi sa hukom na hindi ito interesado na idaan pa ang kaso sa paglilitis. Sa halip, si Eulalio ay nagplead ng guilty sa lahat ng mga kasong isinampa sa kanya. At noong September 2017, bago binasa ng judge ang parusa, sinabi niya kay Eulalio na sisiguraduhin niya na hindi na ito makakalanghap ng hangin sa labas ng kulungan hanggang sa siya ay mamatay sa tindi ng kanyang kasamaan. Pagkatapos noon ay sinentensyahan niya si Eulalio ng 4 consecutive life sentences. Ibig sabihin, ang 64 na taong gulang na si Eulalio ay makukulong sa loob ng Years at hindi siya binigyan ng parol. Sa tagal ng sentensyang yan ay maaaring doon na siya bawian ng buhay. Nang matapos ang paglilitis, si Eulalio ay dinala sa North Branch Correctional Institution na isa sa mga high-tech na kulungan sa Estados Unidos. Ang correctional na yan ay katumbas ng Bilibid sa Pilipinas sa aspeto na doon nakakulong at ikinukulong ang mga pinakadelikadong preso sa state ng Maryland. Ang mga estudyante ng eskwelahan kung saan nagturo si Gladys ay inalala ang kanilang mabait na guro. Ang ilan sa kanila ay nagdala ng mga bulaklak at mga cards. Para sa mga estudyante, si Gladys ay laging masaya, laging nakanta at laging sumasayaw. Siya ang tipo ng guro na walang problema na gumastos ng sariling pera para matulungan ang mga naghihikahos na estudyante. At upang matulungan sa huling pagkakataon ng kanilang teacher, sila ay nag-set up ng GoFundMe page upang makalikom ng pera na makakatulong sa mga anak ni Gladys para makapasok ang mga ito sa kolehiyo. Sa tulong ng Migrant Heritage Commission na isang non-profit organization, ay naipadala ang labi ni Gladys pabalik ng Cotabato. Sa kasamaang palad, dahil sa walang kamag-anak si Gladys sa Estados Unidos na maaaring kumupkop sa kanyang mga anak, sina Grace at Nikki ay inilagay sa foster care home. Sila ay nanatili doon ng mahigit isang taon.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.